Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na bihira na lang siyang kumukontak, tumatawag, text o chat sa'yo. At nararamdaman mo rin na ikaw ay tuluyan ng kinalimutan niya. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote at lagyan mo lamang ito ng kalahating suka. Kahit anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat mo sa papel ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At kung meron kayong buhok sa kanya o kuko, ay pwede mo rin itong ilagay sa bote na may suka kasama ang papel na may pangalan at apelyido niya. At kung sakaling wala naman kayong makukuha na buhok o kuko niya, ay okay lang, basta alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At ilagay ito o isilid ito sa bote na may suka. At nang malagay mo na ito lahat, o malagay mo na ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan, at pagkatapos ay takpan mo lamang itong bote. Takpan mo ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at alugin mo itong bote. At habang ikaw ay nakaalog sa bote, ay sabay mo banggitin ang mga salitang ito. Ikaw ay mapapraning sa kakaisip sa akin. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. Kahit po mapupunit ang papel sa bote, pag-alog mo ay wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pag matagalan at alugin mo rin ito paminsan-minsan sabay banggit ang spell. Depende na po sa inyo, kahit anong oras ay pwede itong alugin. At itago ito pang matagalan at paniguradong siya ay mapapraning sa kakaisip sa'yo at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.